Na. May huli daw. May naku. Bibang man ang huli mga kablog. Patay na! Na, patay na ang bibang. Bayawak. Walang kuha, alimasag lang ang kuha. Ito, may... Ah, mayroon isa. May nadali pa rin. Pwede na to. Iba. Iba. Yan lang. Ang nadali. Isa. Isang alimango. Saka ito. Isang bayawak. Ang laki ng bayawak na to. Patay na. Patay na, buhay pa. Laki ng bayawak ah. Pag buhay pa sana to, pakawala to, kaso patay na. Buaya. Ko namatay na. Laki ng bayawak ah.